Dito sa laro na to, par, nakatrio kami. Tapos may reklamador kaming marksman na random. Imbis na mag-focus sa laro, mas ginusto niya maging walang kwentang player. Nye, nye, nye. Tingnan niyo sasabihin niya mamaya. Ganito kasi nangyari. Yung partner ko si Zaz, nahihirapan siya magpa-level at mag-farm sa mid. Kasi hinaras siya ng Lunox at Selena. Yung kaduo niyang si Matilda, walang pake sa mid. Ayaw niyang tulungan yung Zaz. Ewan ko ba, bakit nakatambay yan sa bottom? Di ata marunong sa rotation, parn. Kaya sinabi ko sa partner ko, dito na lang siya sa EXP lane muna para hindi siya mag-up. Kada punta nga niya dito sa lane, maganda nagiging resulta. At tingnan niyo naman, nawawawi namin si Lapu-Lapu. Tapos dito sa turtle fight, lamang kami sa laban, parn. Kumbaga yung Zaz namin, nakakabawi-bawi na sa pagkalugi dun sa mid kanina. Pero di talaga siya makarotate sa bottom lane eh. Kasi hinaharangan siya ng Selena at Lunox. Ayaw mag-check bush ng Matilda. Kaya sabi ko para play safe, dito na lang siya ulit sa EXP. Baogin na lang namin tong si Lapu. O di ba, effective naman, parn eh. Tapos ito na sabi ni Irithel.
Ikot mid, PH Global na sa mid. Ganyan pala kayo maglaro.
Wala na, parn, umiyak na. Nye, nye, nye. Eh paano naman kasi yung kaduo niya si Matilda? Una pa lang, wala nang pake sa mid laner. Kako, buhatin na lang namin itong magduo na to kasi mukhang dark system sila eh. At tama ang hinala ko. Tignan nyo score nila mamaya. Nye, nye, nye. O teka, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Let's go! Panoorin nyo na kung paano namin mabubuhat yung magduo na yan. Nye, nye, nye. Pukok, pukok. Sige. To, oh. Basta mo lang. Pukok, pukok, pukok. Yung incheck ko nakatakas. Nye, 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 nye. Dito ako mag-aabang nga, Parn. Subukan ko to. Subukan ko kalaban dito, Parn. Eto, si ano, si Lapu-Lapu. Eto, si Suya Lapa. Pak, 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 pakak. Uy! Kala mo mabuhay pa yun. Patay ako, Parn. Okay lang. Napatay ko naman yung Suyu. 1, 2. Alam ko, wala ka ng kapangyarihan, Lapu-Lapu. Wala ka ng kapangyarihan, Lapu-Lapu. Alam ko yan. Nakita kita nag-skill sa kanto ng tralala. Pop, na-stun no! Uy, lipat mo kagad. Uy! Nabuhay pa yun. Ang tagal, sayang. Kamusta Irithel natin? 06. Palakpakan si Irithel, Parn. Napakagaling sa reklamo. Tara, Lord tayo. Samahan mo ako dito, Parn. Ito lang, oh. Nice one. Pakak pagagawa. Pwede tayo mag-Lord dito ngayon, Parn. Wa, nahanapin ko dito. Ito. Ay, gagi ka. Error ko yun, Parn. Pero okay lang, okay lang. No problem dun, Parn. Tara, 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 tara. Dito yan pupunta, Parn. Na-predict ko na yan. Ayun, oh. Di na makatakas yan, Parn. Sa magdadash yan. Ayun, nandun, nandun. Nagdash, doon nagdash. Nice one. Ito, Parn, oh. Boom! Boom! Ito na lang, Parn, oh. Boom! Sumakto ka sa akin, Parn! Ako sasakay, oy. May sumakay, walang yaki. Bakit sumakay ka, Irithel? Anong plano mo sa buhay?
Pukok! Pukok! Wala na silang! Marksman, Parn! Tinamaan ka pa, Parn! Diba? Gravy, Parn! Gravy, Parn! Tatapusin na natin. Ay, gagi ka. Oh my God! Oh my God, Parn! Naubos tayo. Tayo lang, Parn, ha? Gagi ka, Parn. Sige. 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 Oh. Pukok! Okay na, Parn. Basag ang tore, Parn. Victory! Tingnan nyo, score na magduwa na to, Parn. Tapos, ibalik natin yung sinabi niya kanina.
Ganyan pala kayo maglaro.
Nye, nye, nye. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.